Dinumog ng libo-libong artista hopefuls ang audition para sa pinakamalaki at pinakaprestigyosong artista search ngayon sa telebisyon, ang Artista Academy ng T V five. Para sa update, nasa Smart Araneta Coliseum si Jeff Fernando. Jeff?
Pat, patuloy pa rin dinadagsa ng mga gusto mag-audition para sa bagong reality search ng Kapatid Network na Artista Academy. Baka nga naman ito na ang pinakihintay nilang break para maging isang ganap na artista. Alas dos pa ng hapon ang simula ng audition, pero alas singko pa lang ng madaling araw, may mga pumila na sa labas ng Smart Araneta Coliseum. Ilan sa kanila galing pa ng probinsya.
Uh, parang iba po to eh. Parang sa, uh, maliban sa price po, parang yung twist ng show, parang iba po sa lahat.
Ang younger brother ng aktor na si Aljur Abrenica na si Alvin, nakipila rin. Gusto raw kasi niyang sumikat gaya ng kanyang kuya.
Magpakatotoo lang ako, then um, kapag kailangan ko ng tulong, tatawagan ko siya. He would be there for me to give advice.
May iba namang suki na ng talent search na nagbabaka sakaling mas malaking break ang makuha nila sa Artista Academy.
Ah, baka ito na yung time ko para sa career ko. Ah, big break.
Agaw eksena rin ng dating host ng Wil Time Big Time na si Baby Saya.
Pila-pila po talaga ako kahit anong mangyari. Okay lang po yun.
Very happy naman ang spotters ng Artista Academy sa dami ng mga pumila para mag-audition.
Napakasarap ng pakiramdam dahil ang ang inaalagaan namin, ang imbitasyon namin sa kanila ay tungkol sa pangarap nila at katuparan ng pangarap nila.
Pipiliin natin kung sino yung mapili, they will be a step closer to papasa ka ba? <laughs>
Pat, sa ngayon nasa twelve thousand na ng mga aplikante ang nakapila dito para makita mismo ng mga spotters ng Artista Academy. Mamimigay na application form hanggang mamayang alas siyete ng gabi at bukas ito mula sa edad na sixteen hanggang twenty-two years old. Yan ang latest dito sa Artista Academy sa Smart Araneta. Pat?
Salamat, Jeff Fernando.